Ayo, kita nyo, nara yan guys, oh, nara.
Ang ganda.
Yun. Sana sa makakita nito, maengganyo sila na magtanim din para sa inang kalikasan. Oo, magtulungan tayo. Ano bang naiambag mo sa inang kalikasan?
So ayun, nakakatuwa lang kasi yung apo ng aming kausap para sa pagtanim ng nara, kumbaga, kasi nagti-tree planting kami dito sa Sitio Suha, San Mateo, Norzagaray, Bulacan. So nakakatuwa lang kasi hindi nag-aatubiling tumulong yung tinatawag na apo ng aming kakilalang tumulong para dito sa pagtanim. Dito, oh, yung mga bata na yan, talagang kusa po silang tumulong sa amin. Oo, kasi 100 piraso yung aming napagkasunduan na aming itatanim dito sa area na to. So, bali, apo po yan ang kausap namin about sa seedlings. Oo. Talagang ano, hindi nagdadalawang isip tumulong. Yung bata na yan, yung dalawang bata na yan, na si Princess at saka si Lloyd. Oo, nakakatuwa lang kasi sa murang edad nila, alam na nila kung paano pahalagahan ang ating kalikasan. Kaya, yan, sumama sa amin yan at sumama sa lolo nila nang sa ganon at makatulong din daw sila sa pagtanim para nang sa ganon matapos din kaagad po yung aming pagtatanim sa araw na yan. So, nakakatuwa kasi talagang ano, hindi po lahat ng bata ay ganyan po ang mindset para tumulong sa pagtanim ng ano, yun nga, yung tree planting na ginanap namin. Kumbaga, tinulungan din niya yung lolo niya para nang sa ganun, matapos nga po yung event na yan kaagad. Kasi nga po, ano, malapit nang umulan yung time na yan. So, yun. Tamang-tama, tumulong yung mga bata at yung, yun nga, yung lolo nila. Ganun din sa aming grupo. At napabilis po ang aming pagtatanim. Dahil sa, yan, nagtulungan kami para nang sa ganun, eh, matapos po kaagad yung tinatawag na event na tree planting. So, guys, ito lang po talaga yung maipagmamalaki ko, kumbaga, kasi kahit papaano may ambag na po ako sa inang kalikasan. Sana po sa lahat na makakanood ng video na to ay maengganyo po silang magtanim, mapa prutas man yan o kagaya niyan, punong nara o di kaya lawaan. Oo, para nang sa ganon, eh, makatulong po sa ating inang kalikasan. Kasi kung napapansin nyo, yung ibang area po talaga ay kalbo na po yung ibang bundok. Lalong-lalo na sa ibang part dito sa ating Pilipinas. Hindi po Hindi po ano, kumbaga, hindi po magandang kalbuhin ang ating kalikasan. Kailangan para mabawi po yung mga nakalbo na ay yun, minabuting magtanim po para nang sa ganon, kung hindi man tayo ang makikinabang, ang mga susunod na henerasyon ang makikinabang sa ating gagawin. Kagaya po nito, yung tree planting po, malaking tulong po ito para nang sa ganon, lahat tayo makikinabang at masave po natin ang inang kalikasan. So, dito lang, kumbaga simpleng ano lang po ito, pero malaking bagay na po ang dulot nito. Yung pagtatanim natin ng puno, lalong-lalo na sa ganitong klaseng kahoy na nara, malaking bagay po talaga ito kasi sa ganitong area, maganda po siya kasi bakilid. Kumbaga, pag nara po ang itinanim natin dito, hindi po basta-basta magkaroon ng landslide, magandang hangin ang dulot niya kasi nga po, yung nara po kasi talagang makapit po yan sa mga bakilid na mga area. So, yun yung kagandahan dito. So, guys, sa mga gusto pong sumama o umanib sa ganitong aktibidades, pwede po kayo mag-PM sa akin nang sa ganon maibigay ko po sa inyo ang dokumento kung paano, kung saang area po ito na tatanim natin o kung saan tayo kukuha ng seedlings para makapagtanim tayo ng ganitong klaseng kahoy. Pwede nyo po akong i-PM. Maraming salamat po sa inyo sa inyong panonood sa aking video.